Okay mga boss, good morning. Dahil umaga ko to ginagawa <laughs> o gagawin. Susubukan natin tong amplifier ihabol sa Pasko kung kaya pa. Try lang. Kasi ang problema nito maugong lang. Teka lang mga boss. Ilagay muna natin dito yung audio map. Pero mamaya na. Paliwanag muna natin. So ang problema nito, sabi ni may customer ay ugong lang. At nung napansin ko nga, medyo tingnan nyo, transparent to. Kitang kita yung laman. Ayan. Tapos sabi ko kailangan ano, palitan na natin yung dapat palitan para maayos ng husto. So nag-usap muna kami, tapos pinaliwanag na ipipila natin baka hindi umabot sa Pasko. Pero susubukan natin ngayon baka umabot. Saglit lang mga boss at ano natin. Tawag dito. Napansin ko pala dito, yung logo niya, yung ano, sinaunang concert to. Mga boss, sinaunang concert na 502 to. Kumbaga, ito yung mga naunang labas. Tingnan nyo, 502 lang siya, walang nakalagay na A or B. Yan. So, tika lang. Testing ko muna pala. Mga boss, ito na yung laman niya. Kung titingnan nyo, silipin natin dyan. Ayan oh. May mga kalawang na yung paa ng mga pyesa oh. Yan. Tapos, tingnan nyo mga boss. Pag pinower on natin, tingnan nyo yung speaker. Ayun. Lipat natin sa kabila. May ugong pa rin. Pero may sounds. Ayan yung problema niya, ugong. Mas malakas sa kabila oh. So, yun ang problema niya. Kailangan na natin, yung Bluetooth pala andun sa gilid ginawa oh. Tingnan lang natin yan. At saka itong ano na to, wala tong, kung mapapansin nyo, wala dyan oh. Yung pan na yan ay nilagay na lang yan. Wala talaga dati yan. Ito yung mga unang konzert 502. Ayan. Wala ka mapapansin dito na ano, nakalagay na pan. So dapat may pan dito, di ba? Wala siya. Tinanggal na muna natin yung cover. Tinanggal ko din yung connection ng Bluetooth. Ayan. Ngayon, bali ang gagawin dito ay nakaglo na kasi lahat oh. Hindi natin alam kung bakit. So target ko dito, papalitan ko tong speaker terminal. Ayusin natin yung wiring. Tsaka tong selector switch. Palitan natin yan. Then yung mga emitter resistor nga, mga crack na oh. Nakanda basag-basag na. Ayun. Palitan na lang natin yan. Papalitan natin yan. Pati itong ano, tingnan nyo. Ayan.
Potentiometer, switch, palit lahat. Okay, kalasin ko na muna para masimula na. So, malala na pala sitwasyon nito. Oh. Ang mangyari nito mga boss, ang gagawin na lang namin ay kukunin ko na lang yung ibang pyesa dito na pwede, tapos ililipat ko na lang dito. Kumbaga dito sa ano, kahit papaano okay-okay pa to sa board ng 302. Kaya ganun ang mangyari dito. Bulok na bulok na kasi siya eh. Yung pinaka ano nyo, nabubulok na talaga. Hindi na rin magtatagal. So tingnan nyo yung mga ano, puro jumper na oh. O yun na lang. Ito na lang ang papaganahin. Tapos ito wala na. Okay. Boss, so sabi ko dun sa may-ari kasi yung kaha ng ano niya talagang yari na. Kahit papaano ito namang sa ano, sa 302 medyo okay-okay pa to kumpara dun sa ano. Ilipat na lang namin ito at saka paganahin na lang. Yun din yung pinaka ano. Kunin lang natin ito yung mga transistor. Tapos yung ibang pyesa dyan na pwedeng ilipat dito katulad ng ano, diode, yan, power transistor, itong mga driver transistor na malalaki. Tapos yung transformer, ito yung kinalas ko na yun. Kasi yung transformer niya tanso. Ilipat natin dito. Tanggalin natin itong pabigat, lagyan natin ng frame. So meron ata akong ganitong ano, ito kasi puro kalawang na rin eh. Palitan na rin natin yan. So i-restore natin tuloy ito, then i-upgrade natin sa 502 para mas magamit ng may-ari. Okay, saglit lang mga boss, kalasin ko na lang muna tuloy ito. Okay mga boss, mukhang obra din pala yung board ng 502. So yung board na lang ulit ng may-ari yung <laughs> ikabit ko, pabago-bago ng isip. Siguro yun na lang siguro. Tapos dito naman, hindi na kasi kakasya yung ano. So tanggalin na lang natin yung features na to para maisalpak natin. Kasi hindi naman to gagamitin na. Hayaan na lang natin yan. So balik tayo dito. Linisan ulit natin yung board ng 502. Kalasin ko na yung mga dapat kalasin. Tapos ano, i-prepare na natin. Okay, tanggalin ko na rin pala to. So itabi na natin tong board ng 502. Tuloy tayo mga boss. Kinalas na natin yung mga dapat kalasin dyan. Nahulog na yung ano. So isa-isahin ko muna, dito tayo mag-focus kasi nilinis na natin at talaga nga may problema dito sa ano. Isa-isahin na lang natin yung mga pyesa na to. Mga nadadali na ng kalawang. So ito linis to, pati nga ang diode oh. Magpapalit tayo dyan na kalas. Medyo basa pa pero simulan na natin para ano, matapos agad natin. Matutuyo naman eventually yan eh kasi kakalasin natin. Ito yung pinaka board niya.
Okay. So start na ako. Okay mga boss, bali nirush ko na to. Bali yung huling ginawa natin dito ay hinugasan ko tong board ng sa 502. Tinanggal na natin doon yung ano, yung sa surround center kasi babangga dito. Saka wala naman talagang kabitan na ng surround center. Bali ang ginawa natin dito ay A, naglagay tayo ng fuse panibago. Si, ano na yung fuse na capacitor. Dito lahat, resistor, transistor at saka capacitor yan. Pati yung zener diode at saka yung input yan. Dito naman yung mga power transistor yan pa rin yun, inayos lang natin. Tapos itong mga ano, emitter resistor, pinalitan na rin natin yan. Then ganun din dito mga capacitor, ayan. So ito naman ay sa supply lang to ng ano, aayusin na lang natin to. Tapos ito naman ay para sa supply din ng tawag dito ng board. Ito yung dating board sa 502, dito yung kaha, nabulok na. Nilipat natin dito. Tapos yung pati patungan binago din natin. Meron tayong nakuha dyan sa ano ko, hindi pa ganong malala ang kalawang itong kinabit natin. So ano yan, kaya naka-set up yan ng ganyan. Gawa ng binutasan ko kasi itong sa heatsink, tapos yung sa transformer, kung paano siya isi-set up. Ngayon, hindi ko pa natitesting to kung ano, kung kumusta kasi pagkabit ko ng pyesa, nilinis ko, then ngayon ko pa lang ititesting. So saglit lang mga boss. <clears throat> Okay mga boss, bali ito na. Naikabit na natin. Tapos ito yung wiring, makalas pa. Ayan na yan. Wiring sa speaker, supply, yung jack. Yan. Okay, yung speaker natin, ito pa rin. Hindi ko pa nagagawa ng kaha, pero meron naman akong pan-testing na iba dyan. Nataon lang na yan na yung ano. So, testing na natin. Power on ko na. Ayun, umilaw na. Switch na yung relay. Yung pan hindi pa nakakabit kasi ano pa yan eh. Titesting ko pa mamaya. Ayun. Yan. Kabila. Ayun. So, ayos na mga boss. I-finalize ko lang. Ibig sabihin, tumutunog na. Ikabit ko lang yung pan at saka yung sa Bluetooth pala. Tsaka yung sa mic, titesting ko lang yan mamaya kung ayos na. Yun na. O, success yung ginawa natin at pwede pala yung board ng 502 kabit dito sa kaha ng 302. Yan.
Mga boss, ayan, so naka-ready na yung socket niya. Hindi socket yan, yung ano. Pa-isalpak na lang yan pag ano, sa Bluetooth. Okay na yun. Ipipisto ko na lang, kakabit ko na lang yan, then tatakpan ko. So nalagyan na rin natin ng knob. Hanggang dito lang siguro yung vlog natin, tapos copyright ata pag nag-testing ako ng FM, no? Pero try ko lagyan ng SD card mamaya. Saglit lang mga boss. So ayan mga boss, okay na siya. Tinisting ko yung memory card ko. Ito. Yung ginagamit nating ano, memory card. Naka-Bluetooth. Subok ko lang sa Bluetooth, tapos kung wala nang problema, ready for release na to.